Magandang hapon mga kapalong. Ako po si Dondon Doblada, ang inyong lingkod. <laughs> Ang may-ari ng Dondon Doblada's Game Pound. Guys, dito minsan seryoso, minsan palabiro. May matututunang aral, minsan kalokohan. Idol mo ba ang mga manok? Ako, <laughs> idol ko, pero hindi ako nagsasabong. Gusto ko lang mag-alaga mga kapalong. O guys, ngayong araw, November two, ang start ng aming mga pagbibideo sa aming mga alaga mga manok. <laughs> Ipinakikilala <laughs> ang aking mga kasama. Si Papa Ray, Papa Ray, ngiti. <laughs> Si Nardo Putik. Yeah, si Nardo. Ano ba trabaho nila ni Nardo, Papa Ray?
Breeder.
Ha?
Breeder.
Ah, siya ang breeder, si Papa Ray. Papa Ray, anong trabaho mo rito?
Budol.
<laughs> Budol. Ano pa?
Budol-budol lang.
Advisor namin yan si Papa Ray.
Advisor.
Siyempre, si Jeffrey. Jeff, anong trabaho mo, Jeff? Ah, and tulog. Tulog! Tulog, guys! <laughs> Oh, guys. Ito na, guys. Nagsimula po kasi kami ng early bird, ano? Um, nakapag-set uh, na po kami ng first batch at second batch. Ano yung pinaghahandaan natin, Nardo? Para sa local na po, po kami, ano? Silipin po ninyo, guys, yung aming alagang mga early bird.
Yan guys. Ang dami niyan.
Siyempre, kung may first batch, may second batch kami ng early bird. Lapitan mo, kupal ka talaga.
Boss! Yan. Dami. Kapatid ako nasa loob. Yan.
Mga kapalong, syempre, kapag meron kang uh, backyard uh, game fowl, syempre alam mo dapat yung mga palahi mo. Sabi ng iba, dapat maglalaro ka lang sa tatlong palahi. Kaming starter, nag-uumpisa pa lang kami, sinubukan namin, kabaliktaran ang sinasabi nila. Maraming lahi. Ano? Iba't ibang lahi. Silipin niyo yung mga aming mga babae. Ayan yung mga pulit. So, iba-ibang lahi po yan. Iba-iba rin siyempre mga pinanggalingan. Siyempre, mag-aalaga ka rin lang naman ng manok. At pang commercial pa, dapat kukuha ka sa mga kilalang mga farm. Ano po? Yan, ano? Tulad nito. No? Kita niyan? Halimbawa lang, nito. Ito, ang lahi po niya. Alam niyo po ba lahi niyan? Yan po ang S B R. Ano po? Yan ang itsura ng S B R. Ito po, S B R din po yan. Ito po, ito po, ito po, ito po, ito. S B R din po yan. Yan, ang S B R. Ito naman po, Harold Brown Gray. Mo. Galing po yan kay Governor Bersamin. Yung S B R namin, galing po yan kay Ramon Montiero ng uh, Mount Banahaw. Siyempre, dito tayo sa mga kulungan. Siyempre yan. Huwag mo papakita yun. Hindi naman Travis yun. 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 Yan po ay Boston Roundhead. Ito ay Boston, Boston Roundhead dito na to. Ito ano? Boston Roundhead. Ah, Don Boston Round, Don Boston. Ito,
Gusto niyo ba siya?
Boston din po ito. Ito, Golden Boston. Ito, Boston din.
Gusto doon. Gusto doon.
Ito, ito, super sweater.
Entry lang. Entry.
Yan, super sweater po yan. Galing po yan kay Boss B-Boy. Ito ang ating Gilmore Hatch. Kay Doctor Oibi ko po yan, oh. Yun, oh, yun, oh. Yun, oh. Yan ang ating Hatch. Gilmore Hatch yan, kay Oibi ko yan. <laughs>
Kaya pre kung ito. Wala. Kumbok ko ito eh. Ha?
Tornado, kay Ramon Montero din po yan. Ito, White Kelso ni B-Boy. Ito, Tornado. Ramon Montero din po yan, mga kapalong.
White Kelso rin po yan. Ni Boss B-Boy. Ito po, Albany. Albany po yan ni Sir Charlie Cruz. Ito na po, siyempre, White Kelso po yung B-Boy. Ayan po yung lemon ni Sokoy Oganesco. White Kelso ni Sir uh, B-Boy. White Kelso rin ni Sir B-Boy. Slim Benoist. Slim Benoit ni Sir Charlie Cruz. Ito po, um, Golden Sweater ni A E J. Hindi pa tayo sa kabila. Ano yan? Saan tayo? Game. Guys, Don Don Dom yan. Palahi ko po yan. Don Don Dom. Harold Brown Red ni Governor Bersamin.
Ganda guys.
Raptor Sweater. Ito po yung bago natin, ano? Kay Sir Harry Manok, kay Sir Gilbert. seven in one na hatch. seven in one hatch po ang tawag nila dyan. So guys, meron pa tayong ibang nakaligtaan. Nasa kabila po yun, nakakulong yun. Pupuntahan natin. Guys, nakalimutan natin. So ito yung ating Travis. Yan, oh. So, Cardinal Kelso natin yan, guys, oh. Ito yung ating blue face. Ito ating blue face, oh. Ang aking paborito. Aking paborito, si Blues. Yan, si Blues, oh. R R R C, ano?
Ganda ng kulay.
R R C J? R R C J, Nardo? R R C J?
Upal. <laughs> So, mga kapalong, R R C N natin. Ayan yung ating kanawayon. Oh, kita nyo naman, oh, yung amin El Gamma Gray. Kita nyo yan, ha? El Gamma Gray yan. Sa R R C N, kanawayon. Mga pure-blooded yan, guys. May hinang klase yan. May hinang klase pinanggalingan yan. Kita nyo naman yan, oh. Yan, oh. Kita nyo yan. Ayan. Nakita nyo yan. Oh. Marami pa nga yan, guys. Natabunan lang ng bagyo ang iba. Mga manok namin, hindi pa tatalo. Masubukan natin. <laughs> Kupal. Sabi pa naman ni Pito, kupal ka. Malaman natin, guys, sa November twenty-nine. Ha? Ah, November twenty-three? Nag-e-entry na kami sa W P C. Trayo ba yun? Trayo? Subukan. Ha? Three stag. Malap. Ay, Kuya Ryan, hello. Malaman natin, guys, kung yung dublada sa no, game foul, papasa ng W P C. Meron kaming tine-training. Tatlong angel. <laughs> Matitibay yun, di ba?
<laughs>
Oh, di ba? Oh, oh, di ba? Oh, di ba? Upal.
Jeff, ikaw unang titikim. Ah, ay, ah, ah. Yun, papakain na si Jeff. Goodbye. Boom.
Masakit man sa loob. Wala akong magagawa kundi babu!